Hello everyone! Happy blessed Sunday! Tara, kain po tayo. It's our lunch for today. Because tinamad nang magluto. Kaya, Sunday naman, sabi ng mga anak ko, kaya bumili na lang kami ng luto na. Ayan. Siyempre, hindi naiiwan ang boba. Ang taro boba. Ayan po. Tapos ito, watermelon.
Watermelon.
Milk tea. Ay, snow. Watermelon snow daw yan.
Strawberry.
And then, syempre, hindi naiiwan ang cheese stick, saka curly fries and chicken popcorn. Hindi yan naiiwan sa mga anak ko. Favorite nila yan. Tapos ito, gulay, mixed vegetables. Ayan. Siyempre, chow mein and orange chicken. Ayan po ang nabili ngayon ng asawa ko na kakainin namin for lunch. Siyempre, may naiwan pa kaming breakfast kanina na hotdog na at Spam. Isasama na rin namin kakainin. At may Sprite pa, syempre hindi yan maiiwan sa kaminggo. Diba? O tara, kain po tayo. Kain na. Kain na po tayo. Ayan, mainit ngayon eh. Kaya, ano, magtaro muna kami. Kasi mainit ang panahon. Okay, thank you so much, guys. Have a nice day and God bless everyone. Ingat po kayo palagi. At maraming salamat po sa walang sawang pag-support ng mga video namin. Maraming salamat po sa inyo. Hindi po ako nag-i-stop na mag-thank you po sa inyo. Sana wag po kayo magsawa sa mga video namin. Maraming salamat po. Ingat po. Happy blessed Sunday again. Bye for now.